Kunyari, si Maring Michelle, sabi ko, gusto ko si Maring Michelle, kaya lang, may tatlong anak, hindi yun pwedeng makapunta. Si Paring Marjon, gabi na yung umuwi. Ganon din si Maring Vanessa.
Nagtopic na nga ako.
Yung isa ko naman kumaring wala dito, alam ko kasi workaholic yon. Kaya sabi ko, hindi na din yon. So parang doon sa group ng kumadres, feeling ko si Maring Gretchen lang yung makakapunta. <laughs> Parang ganyan. Tapos dito naman sa group na ito, dito sa circle na kabila, no? Inisa-isa ko din. Sa sobrang dami ninyo, hindi ko na ikukwento kasi sila apat lang. <laughs> Diba? Pero sabi ko, feeling ko si Ate Marisa, si Ate Jane, madali yan. Pero si Jenny, sabi ko ganyan. Si Maring Che, si Maring Let, alam ko, kahit anong mangyari, present yan. Si Maring Janet, feeling ko hindi din kasi nga, workaholic din yan. So, lahat, ako baga, inisa-isa ko, si Maricar, si Ate Loida. Actually, meron pa po talaga akong mga gustong makita na wala. Kaya, pasensya na kung hindi kayo natawagan kasi hindi ko po talaga alam. Kumbaga, nag-e-expect ako <laughs> si Paring JR. Ayun, isa pa yan, si Paring JR. Monday lang ang off niyan. So, parang imposibleng makarating. Pero, pare, napaka-special ko pala talaga sa'yo. <laughs> Thank you, thank you, pre. At talagang papatayin mo si pare. Makarating ka na. Bukas, <laughs> ano ka na, present ka na, lagot ka. Ayan. Salamat talaga sa inyo. Natutuwa ako kasi yung dalawang circle of friends ko nandito ngayon na nakakatuwa kasi talagang nag-jive. May kanya-kanyang personality, pero alam mo yun, natutuwa ako, hindi ko ina-expect. Daddy, sobrang salamat kasi
You, palakpakan naman. Sana all.
alam ko naman, sa totoo lang po, si Marvin kasi mahilig talaga yung mag-surprise. Kaya alam ko na meron talaga yung surprise.
Sanay na, sanay na.
Yun nga lang, ang hinuhulaan ko na lang ay kung ano ang surprise.
Sana all.
Yun na lang yung hinuhulaan ko ngayon, kung ano ang surprise niya. Dahil since nagtanong siya sa akin kung gusto ko magpa-aperitibo, at ako na nga nagsabi na wag na dahil weekdays, alam ko mahirap i-pull off, pero na-surprise pa din ako dahil nagampanan niya kahit na anong busy niya, kahit palagi ko pa yung inaaway.
Nang abala ako ng mga kumare.
Okay na.
Yun yun.
Ayun, na hindi ako makapaniwala na ito ay pinrepare lang daw ng 1 day, 2 days. O,
Kahapon lang.
Kahapon lang.
kahapon lang. So, yun. Grabe. Salamat Maring Vanessa, Maring Mitch, dito sa, ano nyo, nung makita ko pa lang to, kahit hindi pa kita nakikita, sabi ko, ay, parang familiar.
Yung tawag talaga hindi namin alam kung saan kami pwesto. Tawag. Hindi ko alam kung saan. Di ba, hindi alam.
Pero hindi ako nag-expect kasi nga doon nagpipicturan kanina nang dumating. Pero nung nakita na kita, sabi ko, ay, doon pala yung birthday ko, si Maring Vanessa.
Hindi ko na yung imbitahan kami ng iba pa. Nakikita niyo natin sa amin sa
Ayun, Maring salamat kasi ikaw ang nag-imbita sa mga kaibigan natin na kahit wala akong paganito, ay pupunta pala kayo sa bahay.
hindi talaga po pwede. Mga siguro mga di dumating na ginawa namin mga walo pa.
Sobrang na-appreciate ko talaga kayo.
Pamilya.
Yung effort ninyo, na weekdays, pinuntahan niyo ako.
Parang hindi na inabot.
Sobrang ang lakas ko pala talaga sa inyo.
Palakpakan naman natin!
Iiyak na yan.
Akala ko si Marvin lang ang palagi nagso-surprise sa akin, pero kayo, hindi talaga kayo nananawa.
Iiyak na yan.
Kahit na ako ay makulit at ako ay pasaway. Naramdam ko na mahal niyo naman pala talaga din ako.
O, syempre.
Siyempre naman.
Ganon din yung pagmamahal ko sa inyo, mga Mars. Ako ay ganito lang, pero mahal na mahal ko kayo. Sobra. Salamat, salamat talaga. Salamat. Sobrang salamat. <laughs> Hindi ko malilimutan tong 40th birthday ko. Sobrang thank you talaga sa inyo. Yun lang. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo at simple lang ating naging party. Sobrang thank you talaga.
Yay!
Thank you, Mars, sa pag-MC. Kahit biglaan na talaga namang laging ready ka.
Siyempre naman, kung may queen tayo, may king din tayong magmi-message. Pare Marvin. Pare. Seryoso, pare. Ako muna ang message mo.
Hindi naririnig, hindi naririnig.
Kasi kung may queen, may king din na magmi-message. Siyempre, ang prinsipe ng buhay ni Kumare.
Pare, naglilibot ako ng isang magbabayad.
Paring Marvin, ikaw din ang magbibigay message. Palakpakan naman natin.
Pahabol lang palang message. Pahabol din palang message.
Message!
Sobra din ako nagpapasalamat sa pamilya ng aking kunyata, kay Ate Joy, kay Kuya Jim. Kasi sa mga hindi nakakaalam, si Ate Joy, babago hospitalized yan. Hindi ko akalain na makakapunta siya kasi nung sinabi sa akin ni Marvin na, paano B, kakain na lang tayo sa labas. Kasi alam ko namang lalabas talaga kami tonight. Sabi ko, eh wala tayong magagawa. Hindi natin inimbitahan sina Maring Let. Sabi ko pa ganon. Sina ate hindi pa pwede kasi nga kakagaling lang ng hospital. Pero nakakatuwa kasi nakapunta. As in lahat silang pamilya, hindi ko na-expect. Ate, thank you, Kuya Jim. Salamat sa pagsuporta niyo sa pamilya namin. Na talagang ramdam na ramdam namin sa kahit anong pagkakataon, nandyan kayo.
Kay, sa akin palang ano, sa girlfriend ng aking, hindi ko alam. <laughs> Ayun. Thank you din, Sophia, thank you so much for spending your time with us. It's really a pleasure to celebrate my birthday with you, especially with my friends. I didn't expect that you will come today. Actually, earlier I was really angry with, to be honest, I was really angry with Kurt because I felt that he prioritized me instead of my birthday. But then I realized that you are here preparing these things for me, and I really appreciated it. Thank you so much, Sophia, and I'm having a nosebleed again because of you. Yun lang.
Pare, klaro naman yan. Ikaw naman ang magbibigay message kay at sa ating queen.
Yeah! Marvin! Marvin!
Sorry, I cannot talk English. <laughs> Better Tagalog. Because I nosebleed.
Itaas ang mga kamay. <laughs> No. So nandito po lahat, maraming maraming salamat sa mga kumpare, kumare, sa kinabayaw, kina ate, and then sa mga pamangkin ko, and then Sophia also, and lalo sa mga nagtumulong today, kay Mare Vanessa, kay pare, umabsent din yan ha, para kanina, hindi dito, umabsent din yan. And then kay Mare, ang aga niyan, may alagang dalawang bata yan, iniwan. Ayan, pumunta lang dito yan para mag-ayos. Tapos yung matatanggal sa trabaho, pinagpalit yung trabaho ha. Ha? Para lang makapunta. Kaso ba't late? Umabsent na nga lang, late pa dumating dito. <laughs> Hindi, pare. Grazie mille, pare. Kay pare Leo. And then, yan, busy din yan kanina. Actually, may trabaho din yan ngayon. Pumunta dito. Isang tawag ko lang.
Salamat din pala sa ano, sa may-ari ng kusina ni Lodi. Biruin nyo ha. Business, napaka-business-minded ng mga yan, pero hindi talaga nila ako, palagi ang pamilya namin hindi hinihindian ng mga yan. Palaging present.
Yan. Yan. Yung dalawang asawang yan. Bukas silang ang kusina nila, pero nandito sila ngayon. Di ba? Oo. Kay Ate Jen, and then kina Jenny, Mary Janet, yan. Ah, galing din trabaho yan, pumunta pa dito yan. Si paring Gilbert, di na namin naabutan kasi kailangan talaga siya doon sa trabaho niya. Kina Mare Marisa, pasensya ka na, si paring Arman, di pwedeng umabsent kasi wala ako doon. <laughs> Ayun. And then, kay Maricar, siyempre. Yan. Patago-tago ko pa dyan, ha? <laughs> Yan, salamat sa pagpunta nyo dito sa amin, sa pagbibigay nyo ng oras para sa munting celebration ni Jeff. And then, hindi mangyayari to kung hindi dahil sa inyo. Kay Marinlet, yan. Yan ang nagtawag. Number one. Yan ang nagpahamak sa akin. Actually. Wala sa plano to talaga. And then, kaya nangyari lang to na ganyan-ganyan. Ay gusto daw pumunta sa bahay. Sabi ko, naku, paano naman yung pumunta sa bahay? And then, basta, maraming maraming salamat sa inyo sa pagpunta nyo dito. May pagkain pala daw sa taas. Pwede pa kayo kumuha ng pagkain doon hanggang, pwede nga tayo hanggang 2 daw dito eh, sabi. Mag-party. And then, muli, maraming maraming salamat sa iyo. B, sana na-surprise ka kahit paano. Kahit kagabi, kahapon pa, kagabi, talagang mainit na ang ulo mo. Parang sinasabi mong walang kwenta ang birthday mo.
Nagpaparamdam na pala.
Oo, ganun siya kahapon, ganun siya. Talagang ano, init ang ulo. Parang siya yung pagod na pagod lagi, makikita ko. Pero sa totoo lang, may plano talaga sa kanya na birthday niya. Pero hindi nangyari kasi nga may dahilan. Malalaman niyo na lang baka next week kung bakit. Okay?
Pare, happy birthday sa Biyernes!
Yo, sa Biyernes, birthday ko. Tumatanggap po ako yung ano ko, yung ibon ko. Ipopost ko na lang. No, bawal na daw Gcash pa rin. Post to pay ko, ha? Ayun. Thank you very much sa inyo.
Daddy, advance happy birthday.
Si Marcos bukas, birthday, ha?
Marcos, happy birthday bukas na.